Maraming kasalanan ang hindi pinapatawad ng Diyos pagka inuulit-ulit mo at sinasadya, yung ayaw mo nang bitawan, ayaw mo nang magbago, kahit anong kasalanan yun, eh, hindi ka napapatawarin kasi ayaw mo nang bitawan, ayaw mo nang magbago eh. Pakinggan mo sa 10:26 ng Hebreo.
Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway.
Ay, tinan mo, pagka pala sinasadya na natin ng kasalanan, ulit-ulit na tayo. Lasing ka ng Lunes, Martes, lasing ka, Miyerkules, sambuong linggo, sambuong buwan, 10 taon, 20 taon, lasenggo ka. Ay nako, eh kahit paglalasing lang yun, hindi ka patatawarin ng Diyos kung hindi ka na nagbabago. Ganon yun. Kaya pagka ikaw ay sinasadya mo ng ulit-ulitin ang kasalanan, bawa, nangalunya ka, nangalunya ka uli, nangalunya, parang buhay mo, lagi ka na lang nangangalunya sa buong buhay mo, hindi patatawarin ng Diyos yun, kapatid.